Mga kabayan, mayroong good news. Ang ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. ay inaprubahan na ang pagbili ng multi-role fighting aircraft. Pero bago natin ipagpatuloy, please like nyo muna ang video at mag-subscribe. Maraming salamat po. Ayon kay Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner Jr., si President Bongbong Marcos Jr. ay nag-okay na para bumili ng multi-role fighting aircraft para mapalakas natin ang ating external defense capabilities. Ngunit ang sabi niya, wala pang final na desisyon kung anong uri ng multi-role fighting aircraft ang bibilhin at kung gaano karami.
The MRF, multi-role fighters. Ito po yung mga jet fighters na gusto nating bilhin. Wala pa hong final decision on what MRFs we are going to buy, but definitely the President has already approved that intention to buy MRFs. As to which one, wala pa hong decision. As to how many, wala pa hong narating na decision dito. But kailangan po natin talaga itong mga multi-role fighters. During the anniversary of the Philippine Air Force, nakita po natin yung mga FA-50 jet fighters natin, no? At kung gaano sila kagaling. Pero kulang pa ho ito para madepensahan natin yung ating bansa. So we need to get more of this jet fighters and multi-role fighters. The multi-role fighters are actually bigger, faster, and more lethal than the FA-50s that we have now.
Pero kung titingnan natin ang mga nagdaan na mga negosasyon, ang lumalabas na mga multi-role fighting aircraft ay ang F-16 Viper at Saab JAS 39 Gripen. Kahit saan sa dalawa ang mapili, okay lang naman dahil halos magkapareho lang naman ang kanilang lakas. Kung i-compare natin sila, ang speed ng F-16 Viper ay 2,178 km per hour para sa high altitude at 1,482 km per hour at sea level. Ang sa Saab JAS 39 Gripen naman ay 2,100 km per hour sa high altitude at 1,470 km per hour sa at sea level. Kaunti lang naman ang diferensya. Ang advantage ng Gripen, maka-take off siya ng short distance lang. Ang advantage naman ng F-16 Viper ay tested na sa mga actual na labanan. Para hindi mahirap pumili, dapat kumuha ang Pilipinas ng tag 12 units bawat isa, para masubukan at makompare kung alin sa dalawa ang mas magaling.
Para in the future yun na ang bibilhin ng maramihan. Ngayon kasi marami ang nag-order ng F-16 Viper kaya medyo matagalan pa ang delivery pag sila yung bibilhin. Di tulad sa Sub-JAS 39 Gripen na wala pang umorder. Kaya mabilis ang delivery pag sila ang kinuha, may magamit kaagad tayo in case na magkaroon ng problema sa West Philippine Sea. Sa ngayon kasi kailangan talaga ng Philippine Air Force ng malalaking jet fighter na kayang makarating ng West Philippine Sea at makabalik ng Palawan. Kung sa aking opinion kukuha ang Philippine Air Force ng Sub-JAS 39 Gripen E at F-16 Viper or second-hand na F-16S dahil may mga negosasyon dito na nangyayari na. Baka mayroon ng napagkasunduan hindi lang natin alam, dahil hindi nila inilalabas para hindi malaman ng taga-ibang bansa, kaya abangan na lang natin. Yun lang mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.